Oh! Diyan ka kumain, dahil diyan ka bagay. Baka kung ano pang masira mo sa loob eh. Hoy, Askal! Ano? Huwag mo akong tinatakot, ha? Ah, gusto mo, diyan ka na lang. Diyan na lang kayong dalawa.
Anghel, tama na.
Baka naman isipin mo, napakasama ko. Eh, di ba, ginawa ko naman yan sa'yo dahil may kasalanan ka? May kasalanan ka, kaya dapat kang parusahan. Naiintindihan mo ba yon? Ha?
Opo.
At huwag na huwag kang magkakamali na magsumbong kay Mateo, ha? Dahil kung hindi, masasaktan ka ulit. Tsaka ang baho mo. Maligo ka, ha? Ang dungis-dungis mo. Baka maabutan ka pa ni Mateo na ganyan.